Ha? Kasi ang gandang view dito sa. Maganda, sobrang ganda, di ba? Pero mas mayroon pang magandang view dito. Yung pinakamagandang view ba, yung I love you. Kanina ba ako palakad-lakad dito, ma'am? Ma'am, doon ako galing, tapos umikot ako dyan, tapos marami pang aso dyan, ma'am. Kinagat kasi ako ng aso. Yung dyan, kinagat kasi ako ng aso. Malaki ng sugat ko dito eh. Dito eh, kasi sino yung maaari yung aso yun? Kinagat kasi ako.
Really,
Baka may rabies na ako.
Target locked.
1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands.
Huwag mong subukan.
Get funky with it. Clap, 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 clap your hands.
Ginagawa mo.
Hi, ma'am. Ay, sorry po, na-disturb ko kayo. Okay lang, makitambay dito, ma'am. Kasi, mag-practice kasi ako ng awit ba? Na-disturbo ba kayo?
Nope.
Oh, ang ganda, ma'am. Ha? Sobrang ganda ba? Kayong dalawa, maganda kayong dalawa. Taga saan kayo?
Dito lang.
Ah?
Taga dito lang.
Ah, taga dito lang. Anong lugar ito, ma'am? Kasi naligaw kasi ako.
Hindi totoo yan.
Ay, sa RP. Kaya pala maraming tao. Anong daan papunta? Yung pauwi ba? Anong daan dito po pupunta? Saan daan dito pupunta? Sa ano?
Saan?
Yung daan papunta sa puso mo. Ah. Ba, na-resolve ko kayo? Ah? Kasi ang gandang view dito sa. Maganda, sobrang ganda, di ba? Pero mas mayroon pang magandang view dito. Yung pinakamagandang view ba, yung I love you. Kanina ba ako palakad-lakad dito, ma'am? Ma'am, doon ako galing, tapos umikot ako dyan, tapos marami pang aso dyan, ma'am. Kinagat kasi ako ng aso. Yung dyan, kinagat kasi ako ng aso. Malaki ng sugat ko dito eh. Dito eh, kasi sino yung maaari yung aso yun? Kinagat kasi ako.
Really,
Baka may rabies na ako. Ha? Dito, malaki yung sugat ko. Baka may rabies na ako. May rabies na kitang mahal. <laughs>
Ayoko eh!
Ah, ganito lang, ma'am. Ah, ma'am, tamang-tama, may dala ko gitara ba? Nakahanap ko ng gitara sa basura ba? Itatry ko lang dito. Okay lang, mag-practice lang ko dito. Dahil sobrang ganda mo, ba kayong dalawa. Ha? Ano pangalan niyo, ma'am?
Angel.
Ah, Angel? Ah, pwede magkilala sa'yo, ma'am? Pwede magkilala kami? Angel? Rajin ang buhay mo. Ano?
Angelica.
Wow, ang ganda ng ngalan mo, Angelica. Parang bagay kami ba? Ah, Angelica, parang bagay tayo. <laughs> Ah, wait ko lang kita, Angela. Parang ka, ang name mo parang may ano, parang may kanta ng You're my angel, angel baby. Yeah, ganyan, di ba? Totoo? Ah, wait ko tayo, mama. Haba na. <laughs> Ita-try ko to dito, ma'am, kasi napulot ko lang ito sa basura ba. Ita-try ko dito bang mag-aawit dito ba. Sana magustuhan nyo. Oh, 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 bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. Saan man mapadpad, hanging hindi magbabago ating pagtingin. Pangako natin sa may kapal, tayo lamang sa habang buhay maghintay.
Hindi naman inakalang ikaw pala ang makakasama.
Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagka sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli. Puso'y nagdurusa, nangungulila, iniisip ka pag nag-iisa, naaalala.
Huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa.
Sandali nang tayo ay magkapiling, ikaw ang gabay sa aking tuwina, ang aking ilaw sa gabing Paglaw, tanging ikaw. Ipaglalaban ko ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli, kita kang muli, kita kang muli. Ang ganda ng mata niyo ba? Ma'am, para ano, ma'am? Para kayong buwan ba? Para kayong buwan. Yung parang buwan niya, hindi kayo masasawang tingnan. Ah? Alam mo yung buwan, di ba? Alam niyo? Di ba? Oo, di ba? Salamat sa time, sa binigyan niyo yung time, ma'am. May bigay ko sa inyo, ma'am, saglit, ma'am. Saglit. Dahil binigyan niyo akong time ba? May bigay ko sa inyo. Flowers for you.
It's amazing how you
Ah, paalam na ako sa time mo. Salamat sa time mo. Paalam na ako. Bye. Thank you. Ingat kayo dyan, ha. Mga ganun, maganda kayong dalawa. Ilang taon na kayo?
20.
Ay, 20. Akala ko 18. Eh, tinadhana tayo. <laughs> Joke lang. Ano ba? Alas
The smile on your face lets me know that you need me.